Ayan, tingnan nyo naman yung kanyang variegation, parang nas-flush siya or nalagyan siya ng white na pintar, di ba? Pero totoo talaga to. Today's video, mga ka-jungle, I'm going to share with you how to take care of our variegated Sansevieria, which is the metallic Siam. Yan. So, i-share ko sa inyo ang pag-aalaga dito since meron na tayo nitong ating Sansevieria at napaugat na natin. Actually, simple lang mag-alaga ng mga Sansevieria kasi low maintenance sa pag-aalaga ng ating mga Sansevieria. Hindi po sila kagaya ng mga cactus, mga succulent na kailangan hindi diligan or kailangan i-maintain yung kanyang lupa na maganda. Pero yung mga Sansevieria, kahit semi-succulent o semi-cactus siya, napakasimple lang alagaan. When it comes to the light requirements of metallic Siam na Sansevieria na variegated, yan, tignan nyo naman, napakaganda. So, simpleng-simple lang, dapat morning sunlight and indirect sunlight, dapat natututukan sila ng sun talaga kasi nga variegated sila or may variegation. So, kapag yung halaman ninyo ay may kulay, mas gusto nila yung parang maliwanag para mas lumabas ang kanilang kulay o lumabas ang kanilang magandang variegation. So, when you see this kind of plant, ayan, tingnan nyo naman yung kanyang variegation, parang nas-flush siya or nalagyan siya ng white na pintar, di ba? Pero totoo talaga to, dye. Tingnan nyo sa personal, para siyang plastic. Ang ganda. And then, namumulaklak din po ito, mga ka-jungle. Hindi ko lang alam kung ano yung kulay ng bulaklak niya. And then, kapag mamulaklak ito, nagdadala daw ng swerte. So, when it comes to watering naman o pagdidilig dito, simple lang. You can water this one twice a week. Or kung nasa labas ng bahay, pwede sa ulan na lang. Hintay-hintay na lang tayo. Kasi mas gusto nila yung natural water galing sa nature. Hindi galing sa chlorinated, something ganon. Gusto nila yung mga natural water lang. Kasi yung Sansevieria, mga variegated, medyo maselan sila sa water. Pero hindi naman sobrang maselan. And then when it comes to propagation o pag-propagate, you can do as well as a water propagation. You can cut it here, tapos ilagay mo sa water, then tutubo na ang ugat sa kanyang mga dahon. Pwede itong i-propagate through leaves, through leaf cuttings, and then pwede din itong dividing method. Ang pagdi-divide, ika-cut mo lang sa gitna ng kanyang nanay o mother plant. Ayan. So, flexing my cut is here. This is Joja. Ayan. Huwag ka muna dyan. So, When it comes to investment, I really, really love this plant when it comes to investment dahil nga nung nagkameron ako ng mga Sansevieria like Welfane Snake Plant or Millionaire, mas mabilis sila ngayon when it comes to investment. Kaya maganda tong i-invest sa ating mga, kahit nga i-neglect mo lang ang ganitong halaman, okay na okay siya. So yan mga ka-jungle ang ating Sansevieria Siam Metallic. And thank you so much for watching this episode. I hope may natutunan kayo. Next time, magpro-propagate tayo o magtatanim tayo. Ngayon kasi, ito lang muna yung ating i-flex kasi hindi pa naman siya marami. Ito lang pala kasi yung ating collection. At least we have a collection of Sansevieria variegated. So, that's it. Our video for today. And I hope you like this video. And don't forget to like and share this video and subscribe to my YouTube channel. And by the way, mga ka-jungle, we already reached our 70,000 subscriber on YouTube. Thank you so much sa lahat na nag-subscribe. Oh my gosh. Sana maka ano tayo 100K para at least makamit natin ang ating silver play button. Yan po yung ating goal para magkameron tayo ng silver play button naman from YouTube. Kasi sa Facebook, wala silang binibigay kahit mag 10 million followers ka pa or ganon. Pero sa YouTube, every milestone, like for example, 100,000 subscribers, meron kang silver, and 1M gold, then 10 million is diamond. So that is how the YouTube it works. Pero dito sa Facebook, <laughs> wala. Pero mas malaki yung sahod dito. And ayan, thank you so much for watching this episode, and I will see you next episode, mga ka-jungle, because more plant, less stress.